Mga kapuso, kasama po sa mga nagdadatingan na rito sa Vatican ay yung mga kardinal na galing po sa iba't ibang panig ng mundo. Andito na yung iba tulad ng kababayan nating si Luis Cardinal Tagle. At habang kaninang umaga lang ay umalis na dyan sa Pilipinas si Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David. Silang dalawa ang tinuturing ng papabili o mga matunog na mapiling Santo Papa, bagamat hindi yan ang iniisip nila. May kasabihan din itong, "He who enters the conclave as Pope leaves it as a cardinal." Nakatutok si Oscar Oida.
Nagsimula na magdatingan sa Vatican ang mga kardinal mula sa iba't ibang panig ng mundo para paghandaan ang libing ni Pope Francis. Ayon sa Vatican media, gagawin ang libing ng Santo Papa sa Sabado, alas 10 ng umaga, oras sa Roma. Matapos ang 15 hanggang 20 araw, ay sisimulan nila ang conclave o yung ilang araw nilang pagkukulong sa Sistine Chapel ng Vatican hanggang makapili ng susunod na Santo Papa ang mga Cardinal Elector. Sila naman yung mga cardinal na edad 79 pababa na karamihan na itinalaga ni Pope Francis sa loob ng ilang taon niyang pamumuno. Hindi naglalabas ang Vatican ng listahan ng mga posibleng sunod na leader ng Simbahang Katolika. May mga itinuturing na matunog na kung tawagin ay mga papabili. Sa ulat ng Reuters, kasama sa kanila si Luis Antonio Cardinal Tagle, ang dating arsobispo ng Maynila na binansagang ding Asian Francis dahil pareho kay Pope Francis ang commitment sa social justice. Minsan din siyang naging obispo sa Imus, Cavite kung saan ko nakilala ang ilan niyang kaanak. Tulad din ni Pope Francis na simple ang paglalarawan nila sa kanya.
Parang ordinaryong tao, nakikipagkwentuhan, walang, kahit sabi mo nung priest pari pa siya, ano, never na gana yung sabi mo nagmamataas, bago naging cardinal, archbishop na, wala. Ganun pa rin siya, kung ano naging kinagisnan niya, ganun pa rin siya, hindi nagbabago.
Yung gate po nila nakabukas, open to everyone, pwede po kayong kumain and nagbibigay sila ng small tokens sa mga dadating. Mapagbigay po sila, hindi po sila madamot.
Saka minsan, di ba, nahalik ako ng kamay dahil, porke dahil nga kardinal. Siya na unang humahalik, kaya either na humahalik ako kamay siya. Wala kaming maisasabing na mali.
Bukod kay Cardinal Tagle, papabili rin ang turing kay Marseille, France, Archbishop Jean-Marc Aveline. Kabilang din si Peter Cardinal Erdo mula Hungary.
At si Mario Cardinal Grech na mula Malta. Contender din si Juan Jose Cardinal Omella ng Barcelona, pati si Pietro Cardinal Parolin ng Italy. Matunog ding papabili si Joseph Cardinal Tobin mula New Jersey sa Amerika, pati si Peter Cardinal Turkson mula Ghana at Mateo Cardinal Maria Zuppi na naging Archbishop ng Bologna, Italy. Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida nakatutok, 24 Oras.